Okay hey, mga niya po sa ako uh, ang channel apang luna nun okay pamangita ito diri o uh, sibukaw uh, nalakadungog naman yung uh, tanong mga sibukaw na uh, epektibo gyud sa mga kasi uh, klaseng sakit na kaigsunan mamuni hindi gubtan <laughs> hindi ka gubtan hindi uh, sa mga Uh, tao karon no kay tamo epektibo kuno ni tambal sa nagkadaiyang sakit na sa Oke panglawas okay ani ata diri sa kalibunan og naabot yun ato ang Baryong dunay si sa dapit ang hangdon uh, orien, uh, oriental kay so, uh, occidental Okay dire. Amo ni dapit nga kung diadtoan aron lang pagpanguha og sibukaw okay, so okay, ako, nga okay, Okay na kita Kay duna may nagtaho na nga nakong dire. Uh, ang punuan nga dako. So atong gisuroy dire no. Daloy layo po sa mga duhang kilometro gikan gyud sa mua. Uh, Bakta sono init kaayo. Ngangat, uh, na, oh, di, di, oh. nga angat alas cheese na sa kautuhon mga kaiso na o diya diri o nangayo tapi atong gihatagan o pahinungod gamay kalisod mo ko tambal o guwaya di kamutunol mutuno o no maayo lang lang uh, <coughs> makaayo po sa atong lawas kayo huwag mo ko nung pangayoon uh, dugay maulian atong sakit <laughs> bitaw dipindi oh, bitaw huwag oh, nakaikahatag huwag hatag po ka pero ay oh, wala li, li li lang sad pero na may gamay di ko ota di iguigo ako go lipay og ginamos <laughs> sa atong ipangayo ano po nato nga ah, kahimtang di po dadunahan di po pobre ah, regular lang pero ato ah, lang tagaan po palipay sa so, yeah, iya guning gihaguan og oh, atimano no okay na tunukon man dinhi eh. oh marang hinay ta kamot nang tunok okay okay so na, dyan na. Ito, hagpato, no? okay, ito na yung hagpato no? kaya ito na po yung dalhon no? uli sa so, itong panimalay kaya ito na po yung uh, no? sa gabas yeah. sundangon so, may gagmay yun na imnon okay dito, dito, dito. Uh, maon eh. Kung di ata diri ha uh, ni di panguhaan panguhaan ng taon o abgaw sa kanhang doon, oriental loon buhol Okay, sa so, tong uh, ini ni na diri o, oh, ilak ka Mari Bisinta. Uh, ah, mga kaigsoonan sa kanhang doon. Ah, mga ngay. pangita lang ni Mari Bisinta. dire, PWD na siya, no? Kay murag eh, diferensya siya. Ang inborn ni siya. Mga ah, kaigsoonan. O, abtik ni kayo. Ab Tungot ni kalihan ni Abgao. Ngayon. Sige, tik. Ah, inom, no? <laughs> Basin po, no? Kay mawana mo ni Unay man sila. Eh, yeah, um, sige, kay, siya. Inom kay... nila, ni. <laughs> Okay, kay bang, ibang naman eh. No naman eh, natambal yun. Oh. Okay, uli na ta. Makikita na diri sa akong panimula. Diri ta, agi sa kalibunan. Okay, alam mo, kalibunan kalasangan. Diri, o. Oh. Ah, Ari sa ubayon, Ay sa shortcut. Na, kung ano na, nagapasaan ko, ano, pwedeng kinita o okay. pwede pong haita ning uh, manana, oh, manana pa. Kaya nang naitanuma. Okay, kung ihapinan o sinina, makikita na. Madrita, oh, oh nanabot na gita ang ato ng gihimo, ang ato nang paghagpat sa kahoy, atong mutakuhan o uh, talinis o ano, uh, tunok, tunok po ni makisunan, mo ani hindi ko nga yung kamuto ng punuan o bilikuhan o tunok ay matunok yun ka wala ba o tunok sa ni rose nga tanong no, ang bulak nga rose nga nga na yun ang yung uh, tunok pero di dagko, dagmay lang pero hait yun, makisunan Okay rin atong itong no? kiskisa no? Gato din nga uh, tagod-taguron o tagtaron, dayon ibuad aron di magmold no? Atong uh, itong hinahina yun, nag-inom. nana na procedure -na -na, si ibuad yun, aron di magmold mag okay, magmold magbasa, mabaho, makadao sa tiyan, na pag itong, imbis na uh, tambas sakit, uh, maduwa nga, no? Itong sakit, hmm. o, na to ayuhon, pag na ito ayuhon, no? Ang gabso na ito, hugasan, ay sige na gabas, ay, sige pa na itong pansayuta, ah, uh, na mag bakterya na hugasan, ah, sakto-sakto hugasan ang mahindo, o sa ipaughon, ay buwan, o na, ah, nga pagka uga, yun ya uh, na uga na, aron, ah, itago, ah, hinahina yun, inom, at okay, isunan, sa dibati, masakit, aron maayot ah, ah, kung ibuwan na, uh, <clears throat> Ito yung gilanganan ilanganan o no? Ano yun tambal, ato yun yung uh, anak, ato yun ayuhon pag nga. Hindi uh, ma-daot sa kahugaw, no? Uh, hinlo, gina nga ito ang tambal. Kaya ito imno, lang sabaw ni ana. Uh, kinang lang yung hinlo on yun oh uh, sa init, ah, uh, patay ng bakterya, ano? Di ba? Okay, Ano na, diba? uh, Ating im non atunin la kwa non